Okay, so kamakailan lang pinag-usapan natin ang West Philippine Sea. Partikular na ang nine dash line na nilalatag ng China para angkinin ang mga katubigan at ang mga resources na napapaloob dito. Kung hindi nyo pa napapanood yun, sa bandang dulo nalaman natin na hindi lang nine dash line sa dagat ang problema natin, kung hindi pati na din ang nine dash line na sumasakop sa kamalayan ng mga Pilipino. Ako si Nico Balbedina at sige, pag-usapan natin kung paano ba namamanipula ang mga tao na maniwala sa mga ideya na kontra sa kanilang mga interes. Bago tayo magpatuloy, linawin ko lang na ang pag-uusapan natin ngayon ay hindi limitado sa issue ng West Philippine Sea. Sasaklawin ng usapan natin ang lahat ng mga entity na nagtatangkang manipulahin ng mga opinyon, paningin at pakikitungo ng publiko sa mga issue ng lipunan. Ang tawag ng mga eksperto dito ay influence operations. At oo, operations. Ibig sabihin mabusisi o sistematiko. Sa madaling salita, planado. At kahit sinong may interes na gustong isulong o alagaan sa mga isyu ng lipunan ay pwedeng maglunsad nito. Pwedeng mga pamahalaan ng bansa o di kaya mga pribadong individual, grupo at organisasyon. Ngayon, paano nga ba nila to ginagawa? Kung matagal ka nang nanonood ng mga videos natin, alam mo na na isa sa mga paraan para magawa nila yan ay ang pagpapakalat ng fake news. Sa totoo lang, kaya nga nabuo ang page natin dahil sa paglaban natin sa fake news, di ba? Matagal nang paborito ng mga propagandista at influence operators na manipulahin ang mga tao gamit ang disinformation. Sa disinformation, tahasang nagpapalaganap ng maling impormasyon ng mga masasamang loob upang makapanloko o magmanipula ng tao. Pero meron ding isang bagong tool ang mga influence operators. Yan naman ang malinformation. At mas mahirap kontrolin ang malinformation, ha? Ganito kasi yon. Sa malinformation, hindi necessary na kasinungalingan o peke ang impormasyon na gagamitin mo. Packaging ng impormasyon ang pinag-uusapan dito. Minsan, makatotohanan yung impormasyon pero kinakalat nila sa maling konteksto. At hindi lang din dyan natatapos yan, ha? Minsan, direkta sa puso ng publiko ang atake ng mga operations. Hindi statement of fact pero mga opinion o kuro-kuro ang ginagamit nila para mapukaw ang emosyon ng mga tao sa issue at bumuo ng mga ideya na hindi driven by facts, kundi driven ng bugso ng damdamin. May proseso din kung paano kumakalat ang isang simpleng ideya para maging paniniwala na may mga maraming sumusuporta. Minsan gumagamit sila ng mga trolls at influencers na sabay-sabay magpo-post ng disinformation o malinformation. At sa sabay-sabay na pagpo-post nila ng iisang ideya, na-override nila ang algorithm ng social media para umangat ito sa feed ng mga tao. Minsan din, tahasan ng binibenta ng mga influencers ang panig ng mga influence operators sa kanilang mga audience. Bibihisan nila ang mga statement of facts na kunyari opinion lang pero ang totoo, kinukumbinsi ka na nila na kunyari maniwalang kesyo wala nga daw tayong karapatan sa West Philippine Sea.
O kaya maniniwala ka naman na hindi totoo na naging madugo ang martial law, ang drug war ni Duterte. Kaya minsan maniniwala ka na maayos daw talaga ang sitwasyon ng politika at ekonomiya ng Pilipinas. At marami ng mga organisasyon at ahensya sa loob at labas ng bansa ang nagpatunay na aktibong kumikilos ang mga influence operators dito sa Pilipinas. Mismong Armed Forces of the Philippines nagpahayag na ng pagkabahala na may mga vlogger dito sa atin na kasabwat daw ng China para pahinain ang kredibilidad ng mga tauhan natin sa West Philippine Sea sa mismong mga mamamayan na pinagtatanggol nila. Alam nyo, tulad ng matagal ng problema ng Pilipinas sa fake news at disinformation, ang laban ng mga mamamayan kontra influence operators ay mananatiling laban lamang ng mga mamamayan. Sa ngayon, hindi magiging madali na makapagtatag ng isang institusyon o batas na epektibong magdedepensa sa kamalayan ng mga Pilipino sa mga nagnanais manipulahin ito. Kaya dapat lahat tayo maging mapanuri sa kung ano ba ang binabasa at tinatanggap nating impormasyon online. Dapat ding aralin nating mabuti kung ano nga ba ang intensyon ng mga tao online sa mga sinasabi nila at sa mga sinusulong nilang ideya. Demokrasya ang biktima dito. At sa laban ng demokrasya, kapag nalinlang ang mga tao, wala na, talo na tayo.